Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Ito hong House Concurrent Resolution Number 8 na layong i-implement ang Open BICAM para ho yan sa 2026 national budget.
Pinagtibay na ng Kamara.
Senate Blue Ribbon Committee nilinaw na hindi pa rin tinatapos ang pagdinig sa maanumalyang flood control controversy.
Ilang barangay official naman na nangungupit umano mula ho sa AICS dyan sa Iloilo, pinakasuhan ng DSWD sa Ombudsman.
Ang Bureau of Corrections nanindigang walang special treatment na ibibigay kay Alice Guo.
Philippine Embassy sa Thailand, tiniyak ang tulong sa mga Pilipinong inilikas sa gitna nga ho yan ng Thai-Cambodia tension.
At tigil pasada ng grupong Manibela, tinapos na ngayong umaga. Ilan sa kanilang mga panawagan, pinakinggan na raw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Ngayon ho ay araw ng Huwebes, Kabrigada, December 11, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinuturing daw ho na tagumpay ng Manibela yung kanilang ahon tigil pasada na kung saan yan po'y tinapos na ho nila ngayong umaga. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela Chairperson Mar Valbuena, sinabi ho niyang pinakinggan na raw ang ilan sa kanilang mga hinaing. Anya, makalalabas na raw ang mga jeepney at plaka ng ilang mga apektadong operator. Nakatakda na rin daw ho maglabas ng isang memorandum circular para ho sa pagre-release ng mga Provisional Authority o yung PA. Pero kailangan pang malinawan kung yun na pag-usapan ba nila ay para ho sa mga jeepney o di kaya naman ay para sa mga TNVS. Iimbestigahan na rin umano ang mga kawani ng LTO at LTFRB na di umano'y sangkot sa pangungutong at sa payola. Sa katunayan, suspendido na nga rin daw ni LTO Chief Asec Lacanilao ang mga tauhan nilang sangkot sa pangungutong.
Mga jeep na naka-impound, yung mga driver's license, saka po yung mga plaka. Okay na po yon, nakapag-usap na kami at saka po yung mga kumukolekta ng payola na ibigay na namin kay Asec Lacanilao yung pangalan at sinuspindi na po o nasa kustodiya ata po ng kanilang tanggapan. Nangako naman sa atin na aayusin po nila yung pagreforma dito sa mga tiwaling enforcer nila sa LTO.
Sa huli muli ho nilinaw ni Valbuena na hindi naman pala sila anti-modernization. Anya, handa sila dyan. Pero mariin daw ho nilang tinututulan ng consolidation at maging yung sapilitang pangungutang.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal naman na nagtungo si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian sa tanggapan ng Ombudsman para sampahan ng patong-patong na kaso ang ilang mga opisyal ng barangay sa Jaro, Iloilo na di umano'y nangungupit sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. 14 na barangay officials mula sa 16 na barangay ang kinasuhan po ng graft at grave misconduct. Kabilang narito ang ilang kapitan, kagawad, treasurer at iba pang appointed officials. Ang siste, binabawasan daw ng 8,000 hanggang 9,000 pesos ang dapat sana ay 10,000 na ayuda ng mga benepisaryo. Sabi ni Gatchalian, kahit na hindi raw magkakakilala ang mga nagreklamo, pare-pareho ang kanilang mga kwento. Ang sistematikong pangungupit na ito ay nagsimula pa raw noong panahon ng pandemic, pero dumami ang reklamo dahil mas malaki na ang kinokotong ng mga opisyal ng barangay. Anya, biktima na nga ang mga nanghihingi ng ayuda, muli pa silang nabibiktima ng pagnanakaw. Nasa ombudsman naman na ang kamay para sa pag-i-issue ng preventive suspension o dismissal. Sa ngayon, purong kasong administratibo pa lamang ang isasampa at maaari pang masundan ng mga kasong kriminal.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine National Police naman, wala raw ho nakikitang problema sa pagpili ni Discaya na sumuko sa NBI. Brigada CAF Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang nakikitang problema ang Philippine National Police sa naging desisyon ni Sarah Discaya na boluntaryong sumuko sa National Bureau of Investigation kaugnay ng kaso sa flood control project. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., kapwa law enforcement agency ang NBI at iisa ang kanilang layunin, ang matiyak ang katotohanan at pananagutan sa lahat ng isyong may kinalaman sa naturang proyekto. Dagdag pa ng PNP Acting Chief, Makikipagtulungan sila hindi lamang sa NBI kundi maging sa iba pang law enforcement agencies. Ito'y para sa pagtugis at pag-aresto sa mga akusado at mga puganteng may kinakaharap na asunto kaugnay ng flood control at iba pang high profile cases. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bago simula ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa di umano'y money-making scheme sa Bureau of Internal Revenue, nilinaw ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na hindi pa nila nati-terminate o nawawakasan ang pagdinig tungkol sa flood control controversy. Ayon kay Lacson, inutusan na niya ang komite na gumawa ng partial committee report tungkol sa mga naunang pagdinig tungkol dito. Samantala, napagdesisyonan daw nila na ikasa na ang pagdinig tungkol naman sa paggamit ng BIR sa Letters of Authority dahil sa dami at bigat ng mga reklamong kanilang natatanggap. Dagdag pa niya, ang investigasyong ito ay naglalayon ding tugunan ang resolusyong inihain nina Senator Erwin Tulfo at Senator Win Gatchalian.
Brigada Balita Nationwide. Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, puntahan po muna natin si Brigada Sheila Matibag dahil ang COMELEC, suportado raw ho ang Anti-Political Dynasty Bill. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Garcia na susuportahan nila ang anumang inisyatibo na magpapatigil sa political dynasty, partikular na ang Anti-Political Dynasty Bill. Ito ay matapos ipag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-prioritize sa ilang mga panukala, kabilang na ang naturang hakbang. Ayon kay Garcia, ang pantay na oportunidad ay dapat matiyak para sa lahat. Dapat anya ay nabibigyan lahat ng pagkakataon na makapagsilbi sa bayan. Dagdag pa nito, dapat laging manaig at manatiling pinakamataas ang konstitusyon. Samantala, bukod sa Anti-Political Dynasty Bill, pinapaprioritize din ng Pangulo ang Independent People's Commission Bill, panukalang magpapatatag sa accountability sa public finance at ang pag-amyenda sa party list system. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Kamara pinagtibay ang implementasyon ng Open BICAM sa 2026 General Appropriations Bill. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang pinagtibay ng Kamara ang House Concurrent Resolution No. 8 para sa pagpapatupad ng Open BICAM sa 2026 General Appropriations Bill. Nakasaad dito na ang transparency at accountability ang haligi ng legislation, kaya naman ang deliberasyon sa Bicameral Conference Committee ay bubuksan sa publiko sa pamamagitan ng in-person o digital live streaming. Ipipresenta rin sa mamamayan ang reconciled amounts at ang minutes of the meeting ay ilalabas. Binibigyang diin sa resolusyon na ang nagpapatuloy na pagrepaso sa proseso ng budget ay mahalaga para masiguro na ang resources ay inilalaan tungo sa dekalidad at accessible na edukasyon, pantay na access sa seguridad sa pagkain, sapat na pabahay, napapanahong healthcare at pagtugon sa climate emergency. Ayon kay House Deputy Minority Leader Leila de Lima, makatutulong ito upang maiwasan na maulit ang umano'y mga irregularidad sa BICAM deliberations noong 2025 national budget. Nagpasalamat naman si De Lima sa liderato ng Kamara at sa mga kasamahang kongresista matapos na makinig sa panawagan ng publiko para sa transparency. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang umano'y special treatment kay Alice Guo itinanggi ng Bucor. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ng Bureau of Corrections ang mga ulat na nakatanggap umano ng special treatment si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Correctional Institution for Women. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang, nasa 5 araw na quarantine period pa si Guo matapos itong ilipat ng BJMP noong December 6. Giit niya, taliwas sa mga kumalat na report, hindi pinapayagan si Guo na gumamit ng personal cellphone sa loob ng CIW. Dagdag pa ni Catapang, pare-pareho lamang ang ipinaiiral na regulations at restrictions sa lahat ng inmates at walang ibinibigay na special privileges. Sa record ng CIW, tanging ang mga abogado o legal counsel ni Guo ang nakatalo sa kanya alinsunod sa health at security protocols. Ginawa ni Catapang ang pahayag bilang tugon sa umano'y malisyoso at walang report na ipinadala sa media ng walang malinaw na attribution. Nakasaad sa report na may special treatment si Guo matapos umanong mabisita ng dalawang lalaking Chinese-looking ng apat na beses nitong weekend. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang mga Pilipinong inilikas sa gitna ho ng tensyon sa border sa Thailand, Cambodia, nadagdagan pa raw.
Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa 116 ang bilang ng mga Pilipinong nailikas mula sa border ng Thailand at Cambodia sa gitna na nagpapatuloy na tensyon sa rehiyon. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay Philippine Ambassador to Thailand Millicent Cruz Paredes, muli nitong tiniyak na ligtas ang ating mga kababayan. Muli rin niyang nabanggit na ligtas ang delegasyon ng mga Filipino athletes na kasalukuyang lumalaban sa SEA Games. May kabuuang 40,000 mga Pinoy ang naninirahan sa Thailand, kabilang na ang 356 sa mga border provinces. Karamihan sa mga inilikas ay mga English teachers na bahagi ng Filipino community sa Thailand. Sa huli, tiniyak ng embahada na may nakahandang tulong para sa mga inilikas at patuloy nilang minomonitor at kino-coordinate sa Thai authorities ang mga pangangailangan ng kanilang kababayan sa mga apektadong lugar.
Ngayon, 116 na sila. In general, wala namang Pilipino na ipit or na nasaktan dahil na rin sa agap ng Thai authorities na malikas ang mga communities dun sa border provinces ng Thailand. Safe naman sila. We continue to monitor them at inaalagaan kung ano ang mga pangangailangan nila. So, in general, okay ang mga Pilipino dito.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pope Leo XIV nanawagan na wakasan na ang giyera sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan si Pope Leo XIV na wakasan na ang giyera sa pagitan ng Thailand at Cambodia kasunod ng muling pag-init ng tensyon sa dalawang bansa. Kung maaalala, tinatayang nasa 500,000 katao na ang apektado sa parehong bansa simula nang sumiklab ang kaguluhan. Hindi rin bababa sa 116 na mga Pilipino na nakatira sa border provinces ng Thailand ang inilikas dahil sa lumalalang girian. Ipinahayag ng Santo Papa ang kanyang kalungkutan matapos mabalitaan na nagpapatuloy na sagupaan sa dalawang bansa na kapwa kasama ng Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Nagpaabot din ito ng panalangin para sa mga nasaktan at libo-libong sibilyan na napilitang lumikas dahil sa lumalalang tensyon. Kaugnay nito, umapila ang Santo Papa sa pamahalaan ng Thailand at Cambodia para sa mapayapang pagresolba ng labanan na bunga ng pag-aagawan ng mga teritoryo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila sa Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kumustahin naman natin yan nga hong pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa di umano'y money-making scheme dyan nga huyan sa LOA sa BIR. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, sinimulan naman ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw ang pagdinig hinggil sa di umano'y paggamit ng Letter of Authority ng Bureau of Internal Revenue para sa kanilang money-making scheme. Ayon kay Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito, batid umano niya na malaki ang papel na ginagampanan ng BIR dito nga sa pagpondo sa mga proyekto ng gobyerno, bagamat ngayon ay tila lumalabas daw sa mga impormasyon na naagrabyado ang gobyerno dahil pinagkakakitaan na rin ang koleksyon. Kasunod nga nito, inisa-isa naman ng senador ang di umano'y mga pondo na siyang naireklamo sa kanila na ginagawa raw ng BIR.
Issue ng multiple LOAs within a taxable year or succeeding taxable years. Naranasan daw po ito ng mga taxpayer mula sa Quezon City na jurisdiction ng Revenue Region number 7A kung saan sa loob ng 6 na buwan, apat na LOA ang inisyu sa kanya. Ikinwento na rin po ng isang sender na apat na beses na siyang nagkaroon ng LOA mula sa BIR Laoag, tigdalawa para sa kanilang mini grocery at kainan. Bukod po sa multiple LOAs, mayroon din pong lumalabas sa mga report sa atin tungkol sa bloated na halaga ng tax assessment na walang basihan. Ang report po sa atin ay nag-offer, halimbawa ang BIR examiner sa City of Manila, na isettle ang LOA sa halagang 400,000 all-in dahil hindi sila pumapayag sa hinihinging lagay, naglabas ang examiner ng assessment na umabot ng 13 milyon or 13 million pesos.
Na naman si Senator Erwin Tulfo na tila noong panahon daw ni dating BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. Dito nga raw dumami ang ganitong kaso.
May instruction kayo na dalawa lang, inabuso naman po dito sa baba kung hindi po LOA, mission order, because mission orders pwede lang gawin ng RD at saka RDO without your knowledge. Hindi na po sila kailangan magpaalam sa inyo. Tama po, hindi? Is this correct?
Tama po, Mr. Chair.
You see? Doon po naaabuso yung ibang tao, ang tingin na po nila, LOA pa rin, pero mission order na na ini-issue ng mga RDO, ng mga RDs po ninyo without your knowledge. Inabuso po nila. Kaya minsan, apat, lima, anim, kayo, instruction nyo, dalawa lang. Sige. Pero when they issue MOs, iba pa ho yun eh. Yun ang nagiging problema, naabuso po ng panahon ninyo. Wala po kayong safety net.
Bilang hindi nga pisikal na humarap sa Senado, ang mga taong nagreklamo laban sa BIR ay tiniyak naman nina Ejercito at maging ni Tulfo na ipapadala nga nila ang mga impormasyon at kopya ng sulat ng kanilang natanggap sa Blue Ribbon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila,
Brigada Balita Nationwide.
Ang gobyerno at pribadong sektor nagsanib puwersa para magbigay ng trabaho at AI upskilling sa Pasay City. Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsanib puwersa ang pamahalaan at pribadong sektor para magbukas ng mas maraming oportunidad sa trabaho at digital upskilling para sa mga Pilipino. Dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Holiday Job Fair Plus Skills eHub sa Pasay City bilang bahagi ng 92nd founding anniversary ng Department of Labor and Employment, katuwang ang Department of Information and Communications Technology, Private Sector Advisory Council, Office of the President at isang kilalang chain ng shopping mall. Tampok sa event ang bagong modelo ng job fair kung saan hindi lang hiring ang ibinibigay kundi pati digital upskilling. Sa pamamagitan ng Skills eHub ng DICT at SM, libre ang access ng mga aplikante sa online courses gaya ng Spark, Google Career Certificates, HP Life at Cisco Networking Academy na nakatutok sa digital at AI-related skills na in demand sa ngayon. May mga learning session din mula sa Asia Pacific College at IBM Skills Build para matulungan ang mga naghahanap ng trabaho na makasabay sa mabilis na pagbabago sa teknolohiya at trabaho. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na mabilis ang pagbabago ng workforce sa ngayon, kaya kinakailangan na makasabay ang mga manggagawa at tugma ang kanilang kakayahan sa hinahanap ng merkado. Samantala, kabilang sa mga dumalo ang mga fresh graduate, career shifters, professionals at maliliit na negosyante na naghahanap ng bagong oportunidad. Nasa 7,000 TUPAD beneficiaries din mula sa DOLE ang naging bahagi ng aktibidad. Magtatrabaho naman sila sa kani-kanilang komunidad sa loob ng 10 araw kapalit ng pasahod na naaayon sa regional wage rate. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.